Araw sa Aries na may Libra Ascendant. Bagaman mayroon kang isang malakas na drive, ikaw ay higit na diplomatiko kaysa sa ibang mga katutubo ng Aries. Sa loob, ang digmaan at kapayapaan ay maglalaban sa isa't isa. Sa huli, kapayapaan ang mananaig sa digmaan at ang momentum ay humupa. Ang pakikipagsosyo ay ang susi sa iyong tagumpay.
Mayroon ka bang ilang katanungan tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay? Masasagot ng aming maaasahan at tumpak na mga psychic ang lahat ng iyong mga tanong, mula sa mga relasyon hanggang sa negosyo at lahat ng nasa pagitan. Sulitin ang iyong oras sa pamamagitan ng pag-alam kung ano ang sulit at kung ano ang hindi. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-877 o bisitahin ang absolutelypsychic.com online.